Hi guys! Welcome back sa channel ni Blag ni Lab. Ayan. For this video, mayroon akong sasagutin na question. Char. <laughs> Ayan. Napasit in vlog na naman. So kasi, after 2 years, yay! Gumraduate din ang lola nyo. Gumraduate na ng Practical Nursing dito sa Finland. Inabot siya ng 2 years since Hong Kong days pa until this March. March na ngayon. So, nakasurvive. May nagtatanong sa akin kung paano ko raw na-manage yung pag-aaral at the same time nagtatrabaho. Nung nasa Hong Kong ako, nagtatrabaho nga ako as domestic helper, di ba? Kakamot eh, no? As domestic helper. So, yung setup ng study kasi, madali lang naman kasi lahat siya online. Magkakaroon ka ng, once you are accepted, magkakaroon ka ng account dun sa website nung school, nung agency na nagdala sa amin dito. Mayroon kang account. Every week, ina-upload nila yung module. So, depende na lang sa'yo kung kailan ka may time, tsaka mo lang buksan yung module mo para makapag-aral. Diskarte na lang kung kailan tayo may time, ganon. So, weekly yon, weekly ang upload ng module. And then, weekly, meron ding siyang exam na kailangan mong ipasa. Ginagawa naman yun every Sunday. So, usually day off naman natin yun. So, makaka-exam naman tayo. Dahil yung exam naman na yun is open siya for 24 hours. Kapag binuksan nila ngayong gabi hanggang the next day, bukas siya. Kailangan mo siyang i-take hanggang doon sa due. Pag ano na yun, pagdating na nung 24 hours na yun, hindi mo na siya pwedeng i-click. Kailangan ma-take mo na agad siya. So yun, before ka mag-take, ginagawa ko noon, nagre-review muna ako kasi syempre kung lumipas yung buong linggo na halos hindi ka naman nakapag-aral ng maayos. Minsan nga nag-aaral ako pagkatapos na ng <laughs> ng trabaho. Di aabutin ako ng alas 2 ng madaling araw, ganyan. Tapos aside doon sa weekly exam, doon sa module, 'di ba? Aside doon, mayroon ka pang 3 or 4 times na discussion with the local Finnish speakers. Ayan, doon 20 minutes 'yun na ginagawa. Alas 9 ng gabi hanggang every 20 minutes. Tapos ang pinakang last slot nun is 11:20 p.m. Yun. So, kailangan mo talagang umattend nun. So, bakit naman gabi siya ginaganap? Kasi syempre, ganun considerate, <laughs> ganun sila ka-considerate. Kasi alam naman nila na nagtatrabaho tayo during the day. So, nilagay nila na at 9 p.m. yung start ng discussion. So, doon sa discussion na yun, mapapractice doon yung Finnish skills mo. Yung listening mo, yung understanding mo, kung may natutunan ka. At yung speaking naman yun, depende naman yun sa module na tinitake nyo. So, hindi ka maliligaw kung ano yung pag-uusapan nyo kasi may module kayo na ginagamit. So, yung discussion during that 20 minutes ay iikot lang dun sa module na pinag-aaralan nyo during the week. Ganun. So, madali lang, di ba? Depende lang sa diskarte. Tapos, yung study noon, yung Finnish language is divided siya sa dalawang parts. Yung AO level, A0 level, tapos A1 level. Kapag nakapasa ka doon sa A0 level, proceed ka sa A1. Tapos, pag pasado ka ulit doon sa A1, so A2 level ka na pagdating dito kasi pagdating dito, mag-aral ka pa rin ng language eh. So, required talaga yung language na ipasa mo yung dalawang ano na yun, <laughs> dalawang part na yun, dalawang level na yun. Tapos kasi, after noon, diretso ka na ng theory ng nursing assistant. Yung hoiva-avustaja na tinatawag dito. Dire-diretso yung lesson nun kapag naipasa mo lahat yung language na yun. So, lahat naman is online. Pati yung mga skills na nandun sa module is ipapakita mo yun through video. I-upload mo rin. So, lahat talaga is madali lang siyang gawin kapag kung kailan ka convenient, kung kailan ka free. Tsaka mo lang siya magagawa. Ganon din. So, pagdating naman dito, ganon din naman siya. Online din yung studies namin. So, ang kaibahan lang nun, di ba nga, ay nagtatrabaho na kami dito, ang tawag sa amin ay apprentice. Apprentice kami, yung oppisopimus. So, yung kontrata namin is work and study doon sa workplace. So, paano namin na ma-manage yung work and study? Online din siya, hindi mo kailangan pumunta ng school. Doon sa workplace, may naka-assign sa'yo doon na personal instructor. Yung personal instructor mo na yun, siya ay katrabaho mo. Siya yung inassign para maging guide mo, maging teacher mo sa workplace. Siya yung maging sa kanya ka magtatanong, siya yung magtuturo sa'yo ng mga skills mo, ganyan. Tapos, kung wala naman siya at hindi naman laging sabay ang inyong shift, pwede kang magtanong sa kaiba mong katrabaho, ganyan. Tapos, yung lesson is twice a week din siya. Yung lesson namin is natapat siya ng Tuesday and Thursday. 2 hours lang naman yun.
So, pwede siyang matapat sa day off mo or pwedeng nasa workplace ka. Mas maganda kung day off ka kasi syempre wala ka inaalala na <laughs> trabaho, di a-attend ka lang nung lesson mo. Pero kung doon naman sa workplace, natapat naman na may trabaho ka, excuse nga na naman during class. Alam naman ng workplace yun. Alam naman ng head ng unit yun, tsaka ng mga katrabaho mo na ikaw ay student. So, kailangan mo talagang umattend ng klase. Kasi nga, ikaw ay student doon sa workplace na yun. Madali lang siya. At marami ka naman time. So, kung hindi mo naman na-catch up yung lesson na yun at kahit na nakikinig ka ng lesson at ikay may trabaho, pwede mo naman balikan yung module kasi naka-upload yung module. Pwede mo balikan anytime pag umuwi ka ng bahay. So, madali din. Tapos, yung aming course na tinitake, yung Practical Nursing is parang divided siya into 3 or 4 parts. Parang 4 skills, parang 4 competencies, ganyan. Divided siya into different parts. Tapos, bawat part na yon magkakaroon ka ng assessment. So, before ka mag-proceed sa next skill, sa next competency, kailangan mong magsulat para kang gumawa ng thesis. Tapos, i-defend mo siya within 5 days. <laughs> Yung tinatawag nilang now to week. Yung screening now to 5. So, ipapakita mo doon yung competencies mo, yung sinulat mo, based doon sa pinag-aaralan nyo. Ipapakita mo doon sa pinaka-instructor mo sa workplace. After noon, nung 5 days na yun, magkakaroon naman kayo ng discussion with your teacher, kayong tatlo. Kasi doon sa discussion, ang tawag doon is arviointi. Yung arviointi keskustelu. Parang magdi-discussion kayo kasi i-assess ka na. May assessment. I-assess kung na-meet mo ba yung mga requirements para doon sa skills na yun, para doon sa competency na hinihingi ng study mo, ng lesson na yun. So, yun, parang skill siya, assessment siya ng skills mo. I-assess ka ng ohjaaja mo, na-meet mo ba yung ganitong requirements, tapos bibigyan ka niya ng grade ng teacher mo tsaka nung iyong instructor. So, malaki yung part na ginagampanan ng personal instructor mo dun sa workplace kasi siya yung ano eh, siya yung <laughs> parang kumbaga sa ano, siya yung daan para ikaw ay makapasa, char, ganun. Siya yung magbibigay sa'yo ng grade kasi siya yung nakakakita kung paano ka sa trabaho eh. Siya yung nakakaalam kung na-meet mo ba yung requirements, kung ikaw ba ay natuto o hindi, ganon. Siya yung magbibigay sa'yo ng grade, yung iyong personal instructor. Yung teacher is siya lang yung nagtatanong doon sa ohjaaja mo, doon sa instructor mo. Sila yung nagtuturo, pero at the end, yung instructor mo pala nasa kamay niya ang mga grades mo, ganon. <laughs> <laughs> Yan. Kaya kailangan close ka dun. <laughs> Close ka dun sa ohjaajia mo. Ganon. Tapos aside doon sa mga skills na tinuturo, meron pa siyang mga additional na lesson. Kagaya ng mga entrepreneurship, ganyan, entrepreneurial. Meron ding mathematics, may English, may physics, may chemistry. Pero yung mga yun is mga additional lang naman yun na requirement doon sa course. Kasi technically, connected naman siya doon sa pinag-aaralan nyo. Kasi syempre, sa mathematics pa lang, connected na siya doon sa gamot dahil yung gamot is kailangan nating ang tawag dito, mag-compute. So, kaya yung mathematics tinuturo. <laughs> Para bumalik sa high school, may additional, may multiplication, may percentage, may mga ganun. <laughs> May division, kung ano. Basta mayroong math, may physics, may chemistry. Yan. Yun yung mga additional na pinag-aaralan. And then, meron pang ano, yung kansalaisuus, yung sa citizenship, tapos yung working life, ganyan, pinag-aaralan din yun, yung working life dito, yung employment, pinag-aaralan din yun, kasama doon sa, ano mo, sa studies yun. Pero hindi mo naman siya kailangang i-assess kagaya nung apat na area ng competency or ng skills. Hindi mo siya kailangang i-assess doon sa instructor mo kasi yung exam nun is online din, nandun sa website, kahit kailan mo siya i-take. Kung binigyan ka na ng due date na kailangan within this week, kailangan niya na mag-exam, tsaka ka pala mag-exam after ng mga lesson. Marami siyang ano, mga additional na lesson. Pero madali lang siya guys kasi well managed yung ano, yung studies mo and work mo kasi ang nag-manage niyan is yung workplace mo at saka yung mismong teachers doon sa school. May contract kasi sila yung nag-uusap doon paano ka <laughs> makaka-attend doon sa mga lesson na yan. Tsaka hindi lang naman yung halimbawa yung lesson mo is twice a week. Aside from that, may mga additional na bigla-biglang may lesson na ganito. So yun, ini-email din nila yun, pinapaalam din nila yun doon sa workplace. So alam ng head mo, ng instructor mo, kung may klase ka o wala. Kasi sila yung nagmamanage ng time mo. Di ba madali lang siya? <laughs> Nakatapos na ako ng 2 years, yes. Ayan. Yun, ganun siya kadali. So, diskarte lang guys. Kayang-kaya nyo rin yan. Huwag kayong mag-alala. Pinagdaanan din namin yan. Akala ko noon hindi ko rin kaya na pagsabayin yung pag-aaral at yung Pagtatrabaho. Pero iba naman kasi yung setup na to. Hindi kagaya nung mga nag-aaral sa atin sa Pilipinas. Halimbawa, yung mga working student, nagtatrabaho sila, nag-aaral. Mas mahirap yung mga sitwasyon nila na ganun. As kaysa dito sa sitwasyon namin. Kasi yung pinag-aaralan namin is ina-actual na namin. Kasabay na ng trabaho. Trabaho na yun eh. Ginagawa <laughs> namin. Yun. So, mas madali siyang i-manage dito, guys. Madali lang. Good luck sa inyo, guys. Ang dami nyo na nagme-message sa akin. Sorry, hindi ko ma-reply ang lahat. May nagme-message pa sa akin na isa na magkano na raw yung sahod ko kasi graduate na raw ako. Char. <laughs> Pero guys, simulan dumating ako dito, tatlong beses na siyang nagtaas ng sahod. I-share ko na lang siya next time. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Moikka!